Babala sa lahat ng mga senior at sa mga anak o tagapag-alaga nila, importante ito at madaling maintindihan na paliwanag kung bakit pwede kang mawalan o ma-hold ang iyong pensyon at paano ito maiiwasan. Maraming pensyon ang nakadepende sa ilang simpleng kondisyon. Una, ang pensyon na galing sa contributory system tulad ng SSS o GSIS kung may kontribusyon ka, ay nangangailangan na kumpleto at tama ang naipasok na kontribusyon. Kung kulang ang kontribusyon o may mali sa record, maaaring mahirapan kang makatanggap o maantala ang bayad. Pangalawa, lagi mong i-report ang anumang pagbabago sa iyong sitwasyon. Kung lumipat ka ng tirahan, nagbago ang iyong bank account, nagkaroon ng bagong kita, o nagbago ang marital status, lalo na kung may survivor benefits, dapat ipaalam ito agad sa ahensya. Ang hindi pag-uulat ay madalas nagdudulot ng suspension o pagkalugi kapag na-detect. Pangatlo, maraming pensions ang kailangang may patunay na buhay. Kung hindi ka magpapasa ng proof of life o hindi sasagot sa mga sulat o tawag mula sa pension office, maaaring huminto muna ang bayad hanggang maresolba. Kaya mahalagang sagutin ang mga notices at panatilihing updated ang iyong contact. Pang-apat, kung ang benepisyo mo ay medical o disability-based, huwag natin kalimutan ang mga periodic medical review. Kung hindi ka dumarating sa naka-schedule na assessment o hindi nagpapasa ng mga kinakailangang medical documents, pwedeng isuspend ang iyong benefit. Panglima, ang pagkakakulong o pagkakakondena sa krimen ay madalas nagre-resulta rin sa pagsuspinde o pagkansela ng pensyon. Ito ay normal sa maraming sistema dahil may mga legal na dahilan para i-freeze ang mga benepisyo. Pang-anim, ingat sa pagkuha o pagtanggap ng duplicate benefits o benepisyo mula sa ibang bansa nang hindi inireport. Ang double claims o hindi tamang pagsasabi ng ibang natanggap ay maituturing na fraud at pwedeng magdulot ng permanenteng pagwawakas ng pensyon at pagbabayad ng overpayment. Pangpito, ang pandaraya o maling impormasyon, halimbawa pagpeke ng edad, pekeng dokumento o hindi totoong impormasyon tungkol sa trabaho o kita, ay madalas na nagreresulta sa malubhang parusa kasama na ang pagkawala ng benepisyo at posibleng legal na kaso. Pangwalo, kapag may overpayment na nakuha ng pensioner o may pagkakamali sa payout, karaniwan ang proseso ng recovery.
Babayaran muli mula sa susunod na allowance o hihingin pabalik ng ahensya. Kung hindi ito aantabayanan, pwede nilang i-hold ang iyong pensyon habang inaayos ang account. Mahalaga ring malaman na may mga deadline at renewal requirements ang ilang pension programs. Kung hindi ka mag-apply sa tamang oras o hindi magpapasa ng kinakailangang dokumento, kapag hiniling, mawawalan ng karapatan pansamantala o permanente. Ano ang dapat gawin para hindi mawala ang pensyon? Una, itago at iorganisa ang lahat ng papeles: birth certificate, marriage certificate, listahan ng contributions, bank statements, at iba pang official IDs. Kung may mga original documents, mag-scan at magkaroon ng backup copy. Pangalawa, regular na bumisita o tumawag sa lokal na opisina ng SSS o GSIS o anumang ahensyang nagbabayad ng pensyon para i-check ang status at linawin kung may kulang sa record. Pangatlo, agad i-report ang anumang pagbabago tulad ng address, telepono, bank account o pagbabago sa kalusugan. Huwag hintayin na matanggap na lang ang sulat. Pang-apat, sumagot agad sa mga notice o requirements. Kung hindi ka makadalo sa personal appointment, humingi ng paraan para gawin ito online o magpadala ng authorized representative na may tamang dokumento. Panglima, kung nakakatanggap ka ng sulat tungkol sa overpayment o pagtigil ng pensyon, huwag itong balewalain. Magtanong agad tungkol sa proseso ng apela at kung paano mo maayos ang problema. Kadalasan may paraan para mag-file ng reconsideration o mag-present ng karagdagang ebidensya. Pang-anim, mag-ingat sa mga scam at huwag basta magbigay ng personal na impormasyon o mag-transfer ng pera para lang maklaim ang pensyon. Hindi humihingi ng bayad ang lehitimong ahensya para lang i-release ang pensyon. Kung may legal na issue o komplikadong problema, humingi ng tulong mula sa mga social worker, abogado, o lokal na senior citizens office na pwedeng magbigay ng payo o tumulong sa pag-follow up sa ahensya. Laging tandaan, transparency at pagiging maagap ang pinakamalakas na proteksyon. I-update ang records, mag-keep ng receipts, at huwag matakot magtanong. Sa huli, gusto kong sabihin na ginawa ko itong video para sa inyo para maging malinaw at madaling maintindihan. Kaya i-upload ko ang buong paliwanag na ito sa channel. Mag-subscribe na kayo ngayon dahil ang channel na ito ay para sa inyo lang. Dito ko ilalagay ang mga simpleng gabay, babala, at update na makakatulong sa mga seniors at pamilya nila.
Pakiclick na lang ang subscribe at ang bell para hindi kayo mahuli sa susunod na impormasyon. Pakisubscribe ng madali at i-share sa kapamilya o kapitbahay na senior na kailangan din malaman ang mga bagay na ito. Salamat at ingat palagi. At kung may tanong kayo, i-comment lang sa video at susubukan kong sagutin sa abot ng aking makakaya.